Sa wakas, dalawang panalo na lang ay maaring makapasok sa Olympic ang ating Gilas Pilipinas dahil semifinal bound na sila matapos makabalik sa pagkakatambak sa naging laban nila sa Georgia. At as usual, si Justin Brownlee na naman ang best player of the game para sa ating Gilas Pilipinas, scoring twenty-eight big points na may kasamang eight rebounds at may eight assists. Dahil sa magagandang performance ni Justin Brownlee ay napansin ito ng N B A G League at shinare pa nga nila ang ilang highlights ni Justin Brownlee sa ating national team. Hindi lang yan, grabe pa rin ang kasikatan ni Justin Brownlee ngayong O Q T dahil kasama nga ang pangalan ni Justin Brownlee sa mga superstar ngayon sa O Q T ayon sa post ng FIBA. Binuhat nga ni Justin Brownlee ang ating national team sa Georgia para makapasok tayo sa semifinal game. Maganda din ang inilaro ni Saint Dwight na naka-score ng sixteen points na may kasamang five rebounds at may four assists. Habang si Chris Newsome naman ay naka-score din ng thirteen points na may four rebounds at may anim na assists. Ang kinainisan noong unang game at ilang mga Gilas Pilipinas fans na si C J Perez ay pinatunayan na karapat dapat pa rin siyang maglaro sa ating national team. Nag-contribute ito ng fourteen points lalo na yung mga crucial three-point shot nito sa fourth quarter, shooting six out of six from the field. Meron namang six points at six rebounds si June Mar Fajardo habang si Kai Sotto ay meron lang four points na hindi na nakapaglaro dahil sa scary moment nito nang mabagsakan ng isang N B A player na naglalaro sa Georgia. Ano na nga ba ang balita kay Kai Sotto? Ayon sa pinakabagong report ng Spin dot P H after ng laban ay agad nilang dinala si Kai Sotto sa ospital at hindi natin alam kung makakapaglaro ba ito sa susunod nilang game na sobrang importante pa naman dahil malakas sigurado ang susunod nilang makakalaban. We hope na okay lang si Kai Sotto na maring nagkaroon ng broken rib na huwag naman sana. Samantala, viral naman ang ginawa ng isang N B A player sa dulo ng laban ng ating Gilas Pilipinas at Georgia. Kapansin-pansin na sa dulo sa free throw ni Newsome na sumablay sa pangalawang tira ay intentionally sasadyain sanang ipasok sa sarili nilang side ng ring ang bola para tumabla ang Gilas Pilipinas sa Georgia na ginawa ni Goga Bitadze, isang N B A player na naglalaro para sa Orlando Magic. Gusto kasi ng Georgia na mag-overtime para magbakasakali na makalamang pa sila ng twenty points sa ating national team para makapasok pa sila sa semifinal game na hindi nangyari. Nagmukha lang itong katuwa-tuwa na kahit ang sports journalist sa Amerika ay shinare pa ang moment na ito na hindi daw maganda tignan sa isang FIBA game at isang N B A player pa mismo. Desperate move pero wala na talaga sila magagawa dahil nagawa nga makabalik ng ating national team sa twenty na kalamangan ng Georgia Dahil sa two three zone defense ng ating Gilas Pilipinas, nakalamang pa nga dumikit at natalo sa isang dikit na laban kahit hindi naman na kailangan dahil sure nang pasok ang ating Gilas Pilipinas sa semifinal game. Ang pagkakapanalo ng Gilas Pilipinas sa Latvia at sa isang dikitan na laban sa Georgia na may mga N B A player pa ay isang patunay na world class na talaga ang Pilipinas pagdating sa basketball at magtutuloy-tuloy pa ito sa mga darating pa na panahon. Abangan natin ang semifinal game ng Gilas Pilipinas either sa Brazil, Montenegro o sa Cameroon.